Congresswoman Arlene Brosas ng Gabriela Party List bumaba sa Guimba upang makausap ang mga manggagawang bukid sa hiling ng LMB. Limang konkretong tugon, tinalakay. Dumating dito sa Guimba, Nueva Ecija si Gabriela Partylist Representative Arlene Brosas nitong Sabado, September 14, upang makausap at magkaroon ng konsultasyon kasama ang mga manggagawang bukid at kabisilya sa munisipalidad. Ito ay matapos sumulat ng grupo ng Liga ng Manggagawang Bukid o LMB Association sa Guimba sa kanyang tanggapan upang idulog ang kanilang kasalukuyang kalagayan. Pangunahin ang kawalan ng kabuhayan o displacement sa kanilang trabaho sa pagsasaka dahil sa farm mechanization at ang kakulangan ng konkretong mga programa at tugon ng lokal at nasyonal na pamahalaan sa kanilang hanay bilang mahalagang bahagi ng sektor ng agrikultura. Sa naganap na pulong konsultasyon na isinagawa mismo sa tahanan ni Municipal Mayor Jesulito Galapon, inilahad ng mga manggagawang bukid ang kanilang kwento, maging ang mga hakbang na isinagawa na ng LMB upang maisulong ang kanilang karapatan. Humanga naman si Congresswoman Brosas sa LMB at sa mga manggagawang bukid sa kabuuan dahil nagawa nitong tipunin ang isa't isa at magsama-sama upang ipaalam sa kinauukulan ang kanilang hinaing. Tiniyak nito sa grupo na babaunin niya ang mga istorya ng mga manggagawang bukid at ipapaalam ang kanilang kalagayan sa Kongreso. Siya, sampu ng Makabayan Bloc, ay magiging instrumento upang maisiwalat at mailantad ang dinaranas na hirap ng mga manggagawang bukid. Nagbigay din ito ng limang konkretong tugon sa grupo na aniya ay maaaring mapag-usapan. Una, ang Production Subsidy Bill o ang House Bill 0406 na inihain ng Makabayan Bloc sa Kongreso sa 19th Congress taong 2022 na 15,000 pesos na subsidy para sa mga magsasaka, manggagawang bukid at mangingisda. Tiniyak ni Congresswoman Brosas na kasama ang mga manggagawang bukid sa naturang batas na malinaw na nakasaad sa definition of terms ng ipinasang panukala. Ikalawa ay ang Genuine Agrarian Reform Bill o ang House Bill 1161 na pangunahing isinusulong ang pagkakaroon ng sariling lupang sasakahin ng mga magsasaka, isang free land distribution na may kasamang support services na kailangan para matulungan ang pagpapayaman ng mga lupain gaya ng agricultural services, intervention, iba pang subsidy at iba pang subsidies. Pangatlo ay ang paglalatag ng kalagayan ng manggagawang bukid sa budget deliberation sa Department of Agriculture. Titiyakin na nito na mailalahad ang kalagayan ng manggagawang bukid hindi lamang sa Guimba kundi sa buong bansa at ano ang magiging tugon ng Department of Agriculture. Ikaapat ay ang pagsasagawa ng dialogo kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Kaugnay ng kanilang kalagayan, pangunahin ang pagpapanatili ng membership ng manggagawang bukid sa RSBSA at ang pagbibigay ng nararapat na interbensyon. At ikalima ay ang dialogo kay Committee on Agriculture Chairman
Enverga.
Agriculture and Food Chairman Mark Enverga sa House of Representatives, kung saan magfa-file ng resolusyon upang magkaroon ng pagdinig hinggil sa naturang issue. Si Congresswoman Brosas ay isa sa iilang opisyal ng pamahalaan na tumugon sa hinaing ng mga manggagawang bukid. Siya ay miyembro ng Makabayan Bloc at kabilang sa minority Group sa House of Representatives o mababang kapulungan ng Kongreso at nakasama sina ACT Teachers Party List Representative France Castro at Kabataan Party List Raul Manuel. Si Congresswoman Brosas ay miyembro din para sa minority ng Komite ng Agrarian Reform at Agriculture and Food.
Hmm.
Aha.
So, sa dalawang komite nandun siya, no? Ayun sa Agrarian Reform, oo.
Oo. Member for the minority siya, oo.
Mm. Kaya magandang bagay na maipaabot niya ito sa DAR at saka sa DA, no?
Mm. Mm. Komite, oo. Sa DAR, sa DA, at saka, oo.
Sa tulong din ng Komite ng Agriculture.
So sana nga ano, kasi ang paghahain pala ng resolusyon in aid of legislation ay yan yung isang bagay na ginagawa sa Senado at saka sa Kongreso upang magkaroon ng mga hearings.
Mm.
Tapos, dyan nga yung iimbitahan, yung mga resource person. Kaya sabi ni Cong Brosas, pagka medyo matagal itong proseso, pero kailangan syempre paghandaan kung ano yung ilalatag na hinaing kasi kailangan daw konkreto at saka talagang specific yung gusto nilang hingin
So, resolution ang itutulak niya, no?
sa gobyerno. Oo. Resolution ang ifo-file niya, oo.
Mm.
Para in aid of legislation pala yon.
Mm. Pero magandang bagay na yan, ha? Kasi hindi nagiging national issues itong epekto ng mekanisasyon sa farm workers, eh.
Oo, kasi oo, para maging oo, yun pala. Mm.
Kasi hindi lang lamang Guimba yan, eh. Nagkataon lang yung Guimba, merong organisasyon, may grupo.
Mm.
Ito nga yung Liga ng mga Manggagawang Bukid.
Mm.
Pero halos lahat ng bansa ang paniyak niyan, merong mga epekto, no, sa mga farm workers yung Nakakaano nga, eh, nakakalungkot nga yung mga kwento, eh, 'no, ng mga farm workers diyan na doon lang sa trabaho nila, 3 to 4 weeks sa loob ng isang cropping season, 'no?
Mm. Mm.
Kaya naman, eh, 2 months in 1 year. Pwede ba namang mabuhay ang isang pamilya na dalawang buwan ka lang sa loob ng isang taon, may hanap buhay?
Nakaano na yun? Nakautang na.
Oh, 'di ba? Oh, kaya magandang bagay yan na naimbita ng LMB.
Kaya ano eh, patong-patong na yan eh, di ba? Oo. Actually, meron siyang isang naging sinabi niya yung child labor, si Cong Arlene.
Narinig niya kasi yun, eh, oo.
Nabanggit niya yung child labor na isang specific na talagang gusto niyang i-address. Dahil nga naman, syempre, sa isang ideal <laughs> na community, hindi naman kasi talaga dapat nagtatrabaho ang isang menor de edad.
Oh. Tatrabaho ang bata, mm. Pero may rason, eh, kung bakit na nagtatanim ng palay, walang baon, walang makain, 'di ba?
Oo. Exactly. Kaya nga, kaysa magutom, kaysa hindi makapag-aral, pipiliin na magtrabaho para matustusan yung sarili na rin nila at saka pati yung pamilya.
<coughs> Oo. Mm.
Ayun.
Kaya ayan.
Ang bilis nga eh, no? Kasi kailan lang sumulat ang LMB sa Congress? Ay, kay Cong Brosas.
Ah, sumulat noong February sila.
Ay, sa ACT. Ay, sa kay...
Oo, sa kay Enverga,
Oo.
tapos sa iba pa, sa iba pang sa Agri Party List, oo.
Oo. Sumulat din, oo.
Tapos ano pa ba sumulat? Neto lang, siya na ano, na na kaagad naman tumugon.
At ano eh, malinaw nga yung mga ano niya eh, yung mga bagay na gusto niyang isulong. Kasi oo nga naman, ang kaya nilang gawin at ginagawa naman na nila actually ay yung maging boses ng mga manggagawang bukid sa instrumento.
Mm. Oo, may sinabi siya dun, eh, yung empowerment ng people, paulit-ulit niya 'yan.
Oo. Oo. Yes, kasi sinabi niya na may resulta kapag malaki ang bilang nung talagang nagpo-push nung kanilang mga issues.
Kasi yun yung isang nagpu-push, oo. Issues, oo. Kasi hindi naman talaga kusang ibinibigay, eh.
At may, kumbaga may bigat, 'di ba? Pag marami, may bigat yung issue at marami ang nakakaranas nung problema.
Oo, ng government. Mm.
So mas concrete yung inihahayag na problema hindi lang sa Congress kundi sa buong
Mm.
national or local, sa buong national government para ma-address, 'di ba? As it is nga eh, sa totoo naman, parang talagang nababaliwala na itsapuwera. Napunta sila talaga sa indigent.
Oo. Oo.
<laughs> Doon sa talagang hindi naman, oo.
Saka ano, yung kakalinga sa kanilang ahensya na Department of Agriculture, eh, gusto pa silang tanggalin, di ba?
Gusto pa silang alisin sa <laughs> RSBSA, oo, na cleansing.
Oo. Eh, samantalang hindi mo naman po pwedeng tanggalin ang manggagawang bukid sa pagsasaka ngayon.
Yes.
Kasi, eh, sino magtatanim?
Actually, alam mo ngayon nga, yung isa, yung kasama namin sa bahay, kausap ko siya kahapon kasi naglalaba din siya eh. Sabi niya, meron daw silang gapas ngayon, ngayong araw na to. Sabi ko, talaga gumagapas pa kayo? Yung mga hindi kayang gapasin nung <laughs> makinarya, sila rin ang ano, sila rin ang bumubuno.
Reaper, oo. Tao.
So sabi ko, paano niyo yun?
Yung pinakamahirap yun, yung lubog ang, oo.
Oo, paano niyo yun nalulusong? Talagang lubak-lubak, tas nakadapa yung palay.
Lubog na, dapa pa.
Talagang tinatyaga at buong araw.
Kaya alipungahin sila ron eh.
Oo. Oo, kasi bukod, kasi talagang magagasgas yung ano mo doon pagka isiniksik mo yung paa mo sa putik na may buhangin, na merong kung ano-ano pang klase ng dumi at ano doon sa mismong sakahan. Talagang isa yon. Mahirap, mahirap talaga. Tapos ganon. Hindi sila yung nagre-reap ng rewards, ika nga. Doon sa sakripisyo nila, doon sa
Kung saan mahirap na mahirap, nandun sila.
agriculture, sa pagsasaka. Oo. Hindi naman nalalayo nga din yan sa mga mangingisda.
Sige.
At saka yung mga, yung ano ba yun? Manggagapak ba yun? Yung sinabi ni Cong Arlene din sa tubuhan.
Ah, oo.
Mm-mm. So, marami, marami.
Parang hindi na bago sa kanya ito.
Oo, oo.
Oo. Kaya.
Eh, yun nga. Hindi lang din ang habol.
Pero talagang nakaka-ano ng puso din eh, no?
Mm-mm.
Marinig mo yung ganong mga istorya.
Mm-mm.
Siya. Akala ko sinama mo na yung pinangako ni Mayor na, ay, ibang balita ba yon?
Ay, kay Mayor. Ah, ibang balita yun. <laughs> Ibahin na.
Hindi ko muna eh.
<laughs> Surprise!
Oo.
<laughs> Kailangan ihiwalay natin yun.
I-ano ko na sana eh. I-expose ko na sana eh. <laughs>
<laughs> Pero thankful yung ano, thankful nga yung LMB, hindi lang kay Cong Arlene, kundi sa pagbubukas ni Mayor Doclito sa kanyang tahanan para doon, di ba? Kaya
Saka sa yung opisina niya, open for all, di ba? Kaya may mga farm workers nang nakakaakyat dun eh, sa mga nangangailangan.
yun pa. Oh, 'di ba si abot nga ang pasalamat ni ano, ni Kapitana Inga na dahil yung asawa niya na ilang araw nang pabalik-balik sa ospital.
Ni Nanay Inga. Oo.
Ay, naka-confine na ba?
Naka-confine, oo. Parang kinonfine nila eh.
Oo, may laboratory at kung ano-ano pang gastos na hindi daw niya alam kung saan kamay ng Diyos niya kukunin yung pambayad sa ospital. Oh, yun. Kaya paano kung walang, 'di ba? Walang tumutulong sa kanila at walang Nag-guide.
Wala, Maghintay na lang sila na ano, na matigok ng walang nakikitang doktor.
Oo.
Ganon ang magiging sitwasyon nila.
Oh, nito nga lang, meron din akong mga nakakausap, alam mo, doon sa AICS. Meron akong mga nai-interview doon na nagdadialysis na lang na ngayon. Pero yung tiniis nila yung mga sakit, oo, noong mga nakaraan, ng mga manggagawang bukid din.
Malala na nga. Malala na pagka pinagamot.
Oo, na yung halimbawa nagkasugat, hindi na magpapacheck, hindi papalinis yung sugat, iinuman ng antibiotic. Ngayon, inaani nila yung ano, yung resulta nung hindi tamang konsultasyon sa doktor, yung hindi tamang pagkain, yung nutrisyon. Kaya, ayan.
Yeah. Sige. Okay.
Radyo Natin.